Bakit ayaw galawin? Ang kako nga sa ICI, unahin na Ilocos Norte para magkaroon ng pagtitiwala sa ating presidente. Sa Senate lang, pinagtakpan na nila. Nung dumating <laughs> yung Ilocos Norte, hindi na minention, tinakpan. Hanggang lumabas din Ilocos Norte, tapos hininto na. Ngayon, sila nagsasabi na wala na raw investigasyon sa flood control. Doon naman tayo ngayon sa Farm to Market Road. So, ibig sabihin, ang daming dadaanan, issue na ano na, na-divert na sa tunay na issue. Nagsabi ng ICI, ang daming ghost project. Bakit tayo pupunta sa another project? Ibig sabihin, imbestigahan niyo muna lahat yan hanggang matapos ang term ko. Pag hindi tayo umabot sa kanya, wala na, tapos ang term niya, alis na sila.